Nila, galing ka daw eh. Hello guys. Ito po si Maisie na maganda na bata, magaling kumanta. Kanta ka nga.
Kanta nga ika, Twinkle.
Twinkle, twinkle. Twinkle, twinkle daw siya, guys. Twinkle, twinkle ka na. Ay, mamaya pagkatapos daw niya kumain, guys. Mag-twinkle, twinkle. Ay, si Bibing na lang, guys. Mag-twinkle, twinkle. Bibing, mag-twinkle, twinkle ka, little star. Big star. Sige na. Thunders, thunders, little star. Ano? Sige na, Bing. Kasi si <clears throat> Maisie kasi, ano, excuse me. Si Maisie kasi, ano, little star, ikaw. Twinkle, twinkle, damulag star, how I wonder what you are. Ikaw nga, little star to eh. Ikaw daw, little sa'yo, di ba? Sige na.
Ayaw.
Asan ka na? Misay, misay, baby star, how I wonder what you are. Sige na. Kasi big star si Bibing eh. Sige na, big star si Bibing eh. Di na. Sige na. Maisy, Maisy, little star.
Ayaw ko.
Bakit nga ayaw mo? Say hi. Say hi to all viewers.
No, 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 no.
Say hi.
No.
Why? Ah, guys, kasi siya eating-eating siya. Oh, lunch time ni Maisy, kaya ano. Ayan. Anong ulam mo, Misay?
Egg.
Ha? Anong ulam mo? Say? Anong ulam mo? Ay, hindi sumasagot. Hmm? Ano ulam mo, Say?
Ano ulam mo doon?
Ano ulam mo? Ha?
Ay. Eat mo na bago play.
Sige na, ano ulam mo, Say? Say! Ay? Misay, anong ulam mo, be?
Ano ulam mo daw?
Ay, di naman na sumasagot eh. Ano nga ang ulam mo?
Hindi.
Sige na. Oh, may nanood oh. Hello sa nanonood. Say hi. Siya po ay si Maisy. Maisy de la Cruz. O, di ba? Artista talaga yung apelyido. O, di ba? Ang galing sumayaw yan. O, di ba? Ang galing sumayaw yan niya bata.
Ayaw mo.
Ayaw mo? Ay, kasi kumakain pa po siya, guys. At gumagawa po siya ng bahay kubo. Oh. Bahay, oh. Tapos meron siyang ano, oh.
Egg lang, ma.
Egg lang.
Meron siyang ano dito, bahay kubo. Ay, nako, ang liit-liit na lusutan.
Misay, pwede bang papasukin ko yung ano mo, bahay? <clears throat> Say?
Pasok ka natin sa house mo.
Pwede ba? Mga angarki lang ako sa bahay ni Maisy. Kasi, ano eh. Tingnan natin kung kasya ba tayo. Yan pong may-ari ng bahay, oh. Sabi ko kung pwedeng mangupahan. Pwede ba mangupahan ako? Say? Ha? Ako, hindi siya papayag, guys, sa papasok ako sa kanyang bahay. Try natin pasukin yung bahay ni Maisy, guys. Try natin pasukin.
Dati high school, walang pasok.
Ay, pasok. Ayan siya, guys, ha. Try natin pasukin yung bahay niya.
Pasok ka sa bahay, house mo.
Na house niya.
Sa ninang lang.
Tao po! Tao po! Andiyan si Maisy?
Hinarangan niya. <laughs>
Tao po! Tao po! Andiyan si Maisy? Ay! May zombie! <laughs> May zombie! Ay! Ay, may zombie! Ay, Maisy pala.
Si Maisy?
Si Maisy pala yan, guys. Try natin pasukin yung bahay ni Maisy. Wow! It's so very big! Ang daming baby sa loob. Daming baby sa loob, guys. Ayan, guys, oh, baby ni Maisy. Oh, pakilala mo sa kanila. Hi! Pakilala mo doon, pakita mo. This is my doll. This is my doll. How many doll you have? Ha? Marami? Ayun na, sabihin mo. Marami po siyang doll. Tatlo. Ayan, guys. Tatlo po yung doll ni Maisy. Pakita mo dali. Ganun. Tatlong doll. Kita mo. I have 3 doll. Ayan, oh. Oh. Pero, papasok ako. Kasya ba ako dito, Missy? Say?
Matutulog nga kaming dalawa dyan eh. Hindi ka na nga lang maka... Anong tawag dito?
Ay! Ay, ang dami palang ano dito po. Laruan, oh. Grabe, ang daming laruan ni Maisy. Grabe, oh. Barbie. Oh, himala. Magandang mood mo ngayon. <laughs>
Pag nag-vlog yan siya, "Hi guys!
Oh. Oh. Ay, mag-hi ka nga. Tingnan natin kung magaling ka bang mag-hi.
Let's
Tayo tapos pitaran ka.
Sai! Sai, sabihin mo nga hi, guys!
One, one
Sai! Sai, sabihin mo hi, guys! Meron pa siyang alkansiya, oh. Grabe, punong-puno ng ano, diamond. Grabe, mayaman talaga tong batang ito. Grabe. Pakita mo, sabihin mo may alkansya po ako.
Look, oh, sabi mo, look.
Lo, kinarangan. <laughs>
Ay, narangan na. Tanggalin mo po. Narangan mo yung kamay.
Ay, nako. Ito yung doktor na ano, naputol na yung... Be, paano ka magdo-doktor?
Sinira na ng pamangkin niya.
Paano ka magdo-doktor? <laughs> Ganyan mo sa dibdib. Kunyari may ubo, sabihin mo. Ganyan mo pag may ubo. <laughs> Kunyari may ubo, sabihin mo. Eh, ano mo sa dibdib?
Ming, huwag mo na ano yun yan. Ming, magsasayad na kasi yan dyan sa baba, oh.
Ididikit mo sa dibdib pag may ubo.
Umaano na yan.
Ayan lang guys. Ayan ang kubo-kubo ni Maisip po ay nakikialam ako. Tapos ang liit ng mga bata-bata niya Maisip. Grabe. Hmm? Parang, goodness, umiikot. Aswang yata to ah. Umiikot ang ulo.
Oh.
Ay, yari na tayo nito. Ay! <laughs>
Bibing, tawagan nila na.
Bye-bye.
Ay, nako guys. Nakikipasok sa kubo ni Misay. Sayaw ka nga. Papakita ko sana sayaw ni Misay eh. Sayaw ka nga, Say. Magaling sumayaw si Misay. Sayaw ka nga. Ang paganan.
Dance ikaw. Ano ngayon? Apatse, patse.
Teng tararang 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 tararang.
Apatse, patse.
Ganon!
Ah, ganon.
<laughs> Oh, kasi walang music.
Apatse, apatse.
Pachi-pachi.
Music mo ay, ano, kanta mo na ay, kanta ikaw ay, tapos apatse, patse.
Wala music eh. Ah, kanta nga.
Apatse, patse. Ikaw nga. Sing ikaw.
<laughs>
Wala na, nabuang music.
No!
No.
No!
Walang tugtog guys. Sumasayaw si Misay.
Ah, oh, dance mo na, apatse, patse.
Tararang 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 tararang. Ano mo yun?
Galing mo siya.
Ang galing. Sayaw, ano, tawag dito, kanta ka nga, yung Little Star. Isa, isa lang, tas mag-end live na ako.
Twinkle, twinkle.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ay, hindi naman kumakanta. Sabi ko, twinkle, twinkle eh.
No!
Oh, sige daw. Twinkle. Isa pa. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Wala. Ayun na kumanta guys. Tatamad si Maisy eh. Buhatin na lang natin ito ipataas. <laughs> Buhatin na lang. Buhatin na lang ito pataas.
Ay, naku, Misay. Thank you, guys. Ayaw niya kumanta, guys. Ayaw niyang...
Bad tunat. Anong bad tunat?
Ayaw niya, oh.
Ka?
Ayaw niya kumanta, guys, eh, oh. Hiya daw siya, eh. Pero sumayaw na siya, guys. Importante na pasayaw natin, oh, diba? Thank you for watching.
Nag-dance daw? Bye-bye na.
Si bye-bye na.
Bye-bye.
Si bye-bye na, dali na. Makita mo to mamaya, dali na.
Ah, maiti ka.
Ay, mag-i-8 pala siya, guys. Okay, thank you, guys. Sige, sige.